Maaga rin na nagpunta sa mga terminal ng NAIA mga magbabakasyon para sa bagong taon.
Ang ilan nga sa kanila nasa terminal na kahit pa bukas pa ang flight. Live mula sa NAIA Terminal 3, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, kamusta? Ano ang latest dyan?
Jester, Maui, 2 araw bago ang bagong taon, sunod-sunod na ang pagdating ng mga biyahero dito sa NAIA Terminal 3. At ayon nga sa ilang mga nakausap natin, handa silang maghintay ng matagal kung sakali mang madelay na naman ang kanilang mga biyahe. Nagsimula ngayong umaga, bumuhos ang mga sasakay ng local at international flights dito sa NAIA Terminal 3. Ang 60 taong gulang na si Lina, bukas ng umaga pa raw ang nakaschedule na biyahe papuntang Palau. Pero alas 12 pa lang ng hating gabi kanina, nasa paliparan na siya. Sa terminal na siya nagpalipas ng gabi dahil pahirapan maghanap ng hotel na pansamantala sana nilang tutuluyan. Si Amy naman, galing pang La Union at papunta ng Dubai para doon magbagong taon kasama ang mga anak. Hindi naman kasama ng OFW na si Arnold ang kanyang pamilya na sasalubong sa bagong taon. Madaling araw pa lang kasi ay nasa airport na siya para abangan ang flight pa Bangladesh. Ayon sa Department of Transportation, nasa 140,000 na biyahero ang dumagsa sa airport nitong Christmas rush. At dahil holiday season pa rin posibleng malapit rin dyan ang bilang ng mga pasaherong pupunta rito pagdating ng bisperas ng bagong taon. Jester, Maui, kanina pagtingin natin sa check-in counter, medyo mahaba pa rin yung pila, no? At makikita naman natin dito sa aking likuran, sunod-sunod naman yung pagdating ng mga sasakyan. Ito yung mga papunta naman sa kanilang mga local at international flights. At paalala natin sa ating mga kapatid, maglaan ng mas maraming oras para maagang makabiyahe at makarating kaagad dito sa paliparan. At yan ang latest mula dito sa NAIA Terminal 3. Maui, Jess?
Maraming salamat, Ian Suyu.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.